Oh, gaano kaliit na bahagi ng hubububa.
At mayroon akong katamtamang bahagi ng matatamis. Wow!
Wow, ito ang pinakamalaking paghahain ng mint jelly sa mundo. Nakita mo ba ito? Ano yan? Pasensya na mga kaibigan, pero hindi ko na mahintay na subukan ang aking gom.
Ang iTunes?
Ang galing! Masarap ito at maaari kang bumuo ng bula. Astig! Ikaw!
Sige, wala yon. Espesyal at susunod.
Sige, tara na.
Teka, pwede bang ako na ang sunod pakiusap? Ganon na lang.
Sige, magpaparaya na ako sa'yo.
Salamat, Jenny. Ang sarap. Wow, napakasarap naman. Tingnan mo yan. Ang lamig nito.
Ang sarap.
Parang may bago akong superpower. Ito ay yellow grass.
Tingnan mo!
Ang galing. At palamig na ng palamig. Iligtas mo ako. Ako'y nagyayelo.
Romang ginto. Ay, hindi ako makagalaw. Hoy, parang nasobrahan ako. Pasensya na mga kaibigan.
Salamat.
Napakaliit ng mga cheese noodles na ito. Wow, mas maswerte si Ashley. Tama yan. At talagang masaya ako tungkol doon.
Wow, hindi ako makapaniwala sa aking swerte.
Nako. Kakain ba siya ng noodles? Sige, ikaw na mauna. Oh, anong bango? Kakainin ko ito ng maayos gamit ang chopsticks. Sandali, ano? Bakit ayaw lumabas? Sige na. Oh, ano ito? Kakainin ko ito ng walang chopsticks. Ang sarap nito!
Oh my God.
Mga babae, ayos lang ako. Sa Roxy, hindi ito panaginip. Nakakuha ako ng napakalaking pakete ng pansit.
Kalma lang. May oras ka pa para ma-enjoy ito. Ngayon ako naman. Subukan natin. Oh, hindi ko inasahan na magiging masarap ito. Ang galing.
Ang sarap.
Paano naman ang ketchup?
Mas masarap ito sa ganitong paraan.
Ang mga noodles na ito ay may kamangha-manghang lasa ng keso at ayokong sirain ito sa ketchup.
Bakit? Naalis na ba ito? Okay, sino ang susunod?
Dumating na ang aking oras.
Huray! Masaya ako! Tara na, mga girls. Gusto ko pang mag-enjoy kasama ang ketchup. Hindi tulad ni Ashley. Hindi sapat ang isang cheese flavor para sa akin. Gusto kong maglagay ng maraming ketchup sa noodles hanggat maaari. Para mas maging matingkad at sobrang astig.
Ito ay isa kasya.
Super bilis! Panahon na para ilagay ito sa bibig ko.
At ang isang pangangalawang kamay ay makakatulong sa akin dito.
Ako'y nasasabik! Parang hindi ako kumain ng buong buhay ko para lamang pahabain ang kasiyahan ngayon. Ah, ang sarap! Hey, mukhang nabaliw si Kenny. Siguradong ganun.
Alam ko.
Mukhang mangha-mangha. Ano? Sandali, kakasimula ko pa lang. Hindi ito maaaring tapos ng gano'n kabilis. Oh, mga bagay, sayang kulit ninyo. Patawad at nadala ako. Hindi ba ito sa'yo? Oo. Oo. Salamat. Sana hindi mo alintana kung tatapusin ko ang bahagi ko ng ganyan. Oo. Oo, walang modo. Ang lupit tingnan yan. Oh, gawa ito sa marmalade? Biro lang yan.
Ito ay kamangha-mangha. Anong swerte! At halos
Makikita mo ang coat ko dahil napakaliit nito at mas mabuti na kaysa wala. Okay, astig yan. Nag-e-enjoy ako sa bawat kagat. Oh, hey Ashley, iwan mo ito sa akin.
Kaya,
Halika, akin ito.
okay, mayroon pa akong isang buong medium na Coke dito at maaari kong gawin kahit ano rito.
Una, hatiin natin ito sa dalawa.
At ngayon, hatiin natin ito sa mga piraso at pagkatapos ay sa mga kubo. Kita mo? Tingnan mo ang ideya ko, hindi ba masaya? Sige, subukan natin. Ang galing. Ito ang unang beses kong nakatikim ng marmalade na may ganitong lasa. Napakaiba.
Salamat!
Hoy, Kenny! Anong ginagawa mo dito?
Oh, nagbibiro lang ako.
Sige ulit.
Kinain mo na ang iyong marmolada. Hayaan mo akong i-enjoy ito ng buong buo. Ang sarap.
Gusto kong kainin lahat ito ng sabay-sabay.
Sa wakas, binibilang ko na ang mga segundo bago ko matikman ang super mega cola ko. Anong sarap na pagkain ito? Hmm? Oo. Gustong gusto ko ito. Oo, kaibigan, oras na para tanggalin ang label mo. At tingnan natin kung gaano ka-cool sa loob. Oh, at may maganda akong ideya. Ibuho natin lahat sa pinakamalaking baso na meron ako.
Oh!
Ah! Oh, hindi yan ganun kadali. Ayos lang yan. Ngayon ay tutunawin ko ang lahat gamit ang hairdryer at magiging kamangha-manghang inumin ito. Oo! Oh, ang sarap tingnan! Oh, hindi na ako makahintay para tikman. Oo, oo. Sa tingin ko magiging mas masarap pa ito kaysa dati. Ipagpatuloy natin. Sa totoo lang, akala ko mas kaunting oras ang aabutin kaysa sa aktwal na nangyayari. Malapit na! Handa na!
Wow, wow!
Panahon na para tikman kung ano ang nakuha ko. Oh, ang bigat!
Aking pelikula?
Oo, oo, mas masarap ito kaysa dati.
Oh, gusto naming subukan na.
Kalma lang, mga tao.
Hindi ito naging maayos?
Roxy, ininom niya ito ng isang lagok. Oo, kamangha-mangha yun, mga kaibigan. Hoy, huwag mo nang pangarapin yan.
Nakakainis.
Ito ang pinakamaliit na bahagi nito na nakita ko.
At mayroon akong karaniwang bahagi ng matamis.
Talagang gusto ko ito.
Huray, nakuha ko.
Ang pinakamalaking bahagi at magiging astig ito, Ashley, ikaw ang una.
Sige, tingnan natin kung ano ang mangyayari. Aha. Ano sa tingin mo sa aking maliit na paputok?
Ayun na nga.
Aray! Pumasok sa mata ko! Naman!
Well, Tara?
Subukan mo ang Pop Rock ko!
Mukhang nagsisimula na ang mga paputok. Tingnan natin. Ang astig talaga. Gusto ko ito. Ano kaya ang mangyayari kung ilagay mo ang buong bag sa bibig ko? Or sige, maghanda ka na.
Ako! Sa tingin ko wala na itong kontrol.
At paano mo?
Ah, pasensya na. Hindi pwede. Wag yan.
Oh, natapon ang bula sa mesa! Ako! Mag-ingat ulit kayo!
Oh, Saya, sobrang daming paputok.
Buhay pa ba ang lahat?
Umuulan ng niyebe.
Tingnan mo kung ano ang bakla.
Salamat sa lahat na nag-like at nag-subscribe sa aming channel. Isulat sa mga komento kung aling hamon ang iyong paborito. Hanggang sa muli, mga kaibigan!